dito nyo lang po na matatagpuan to guys. Itong mga sasakyan na to. Yan guys. <coughs> Yan guys. So, libutin natin to guys. So, bangka ng mga nangisda guys. Sana. <laughs> <So, no. laughs> Yan guys, dito din natin nakikita to guys. So tignan nyo guys, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kwan guys. So naka helmet din pala yung kwan bangka guys so. <laughs> May helmet. <laughs> ah. Ah. Ayan o, oh, naka -helmet. <laughs> Oh, yan, maganda. Ano, <laughs> ah, maganda na na. Yan, raral na kung sinong gustong sumakay diyan. Tara na, sasak raralga na to. Guys. Oh. Pwede na. Pwede na kayong sumakay. Oh. Isa na lang, isa, na lang. isa na lang daw. <laughs> Parang totoo, ah. <ha? laughs> Parang totoo nga. thank <laughs> you